Pila ba kano siya?
Palaya.
Apay ng dayday ah.
Kung ano si Dayday?
Baligya gulay. Sa tindera dito sa ano. Ang talong ko gapon damo na. Way na bili. Kamatis.
Hello, Edward.
Bugoy gani ay. Sulod mo sa silupin. Pag sulod mo, kilo-kilohon niya na. Tapos siya ka kilo, bugkuson niya na.
Di siya kumpra.
Ito sa mga palengke. Sa gulayan.
Yung diri dati nga dugay na nga isdaan.
Hindi. Diri sa ano lang. Di ba isdaan ta subong diri nga palengke ah. Nanda sa may ginamanicura no.
Ay, diri abi ko pero sa piya ko. The Hunter. Agoy, pagkalami jud. <laughs> Oh, may sitaw kami, Hunter. <laughs> Mamaya magtanim ako ng sitaw. <laughs> Dito ko na gali pwede ko nagtanim sa kilid-kilid niya, di ba? Itong sa may ano sang ginulingan para ano. Punta ako dyan. Sige. <laughs>
Damo sa ano. Wala
Pwede man to ipakabod na tibsukan lang sa pilipil. Kung magtagdagas. Para madaw himo siya kudal ba? Palibot sang latuyan. Manok yung ilagay dito, Hunter. Musta na buhay mo? Ano? Ano? Miss, musta na buhay dyan yung tayo lang dalawa? <laughs> Wow. Sana all tayong dalawa. Hi, Danielle Berry Sports. Hello. Oh, in your place, it's a still Thursday. Here in Philippines, still it's a Friday now. Sana tawa ang puso ko. Sabi ko, masarap mamuhay dyan sa bukid yung tayo lang dalawa. Ay, iba kasi yung tinatype mo eh.
Oo. Lalo naman, maraming manok. <laughs> Gawa tayo maraming anak.
Kanang bukay ra kami ah.
<laughs> Ay, Diyos ko, Hunter. <laughs> Di sana inumpisahan mo pa noong taon, noong ano, last year pa. <laughs>
Teka, teka, teka pa, te.
Do isa lang sa kabilog. Wala ka stock ang PC. Sino yan? Ano? Sino yun, ate mo? Saan? Hindi, ako yung ate dito. Ah, yan.
Si Meme.
Sister ko. O, sino maganda sa amin?
Ganun lang.
Tingnan mo.
Smile me.
Saan ka ngayon, Hunter? Hunter, saan ka ngayon? Sa Mindanao ka pa?
Uy, apat na ng itlog.
Bo, grabe ba?
Yun o, naka-blue. Oo nga, sister ko.
Doon lang ko ba? Pari rin, pati na.
Apat na katre? Oh. Naglain.
Apat, sabi ko apat, nakatry ang itlog. Itlog ni Hunter, duwa ka bilog.
Thanks God eh.
Lotong ano ba? Sa Cobra Hunter.
Magin, ano? Sa Aguinaldo, ano yun? Kala ko Maguindanao.
Maginoo.
Mga harvest.